Ayan guys, dumating na yung ating order, no? Sa mga naghahanap ng ice cream, 2 days na tayong walang ice cream. So ayan, meron na tayong melon. Ayan, one box ng melon, pineapple. Ayan, marami. Pineapple. Tapos open sesame. Ayan, ito ang pinakamabilis, ito ang pinakamabenta sa lahat. Tsaka itong pineapple. Marami yan. Tapos meron pa tayong crumb choco. Ayan. Kadarating lang ng ating ice cream galing sa Joy Ice. Ayan. At syempre, hindi mawala ang Pearl Milk. Ayan. Take one box. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang box ang meron tayo. So, ayan. Walang laman ang ating ano, sold out. Sold out. Ayan. Yelo na lang. Ubos pulbos ang ating paninda ng mga ice cream. Ganun kakalakas ang ice cream nito guys, no? Kasi sa sobrang init ng panahon ngayon, naghahanap ng ano. Tsaka mura lang ang ating ice cream. Ito, 10 piso. 10 piso isa. Ang ating pineapple, 10 piso. Ang ating melon naman, 10, 12. Ito lang medyo mahal. Saka ito. Open sesame. Ano si ate? Dumating naman.
Pwede po din. Ano po? Ay, ice cream.
Ice cream. Okay. 20 pieces dito, no? Hindi natin ubusin lahat. Saka dito, 20 pieces. Sa melon. 2, 4, 5. 2, 4, 5. 10. 2,
Anim.
2, 4, 5. 15. 2, 4, 5, 20.
No, wala ka bang crafted?
Wala pa eh. Malengke pa sila. Ito naman sa pearl. Dito naman tayo sa pearl.
Namili kasi sila ngayon.
2, 4, 5. 2, 4, 5. 10. 2, 4, 5, 15. 2, 4, 5, 20.
So, open sesame. 2, 4, 5. 2, 4,
Dali mo, matutunaw yan.
5, 10. 2, 4, 5, 15. 2, 4, 5, 20.
Hindi, hindi pa sa akin yung sabi niya.
Ayan, 20. Cram. 2, 4, 5,
Okay na po. Ano po ate? Yellow po. Yellow.
2, 4, 5.
Ilang yellow? Dalawa.
2, 4, 5, 10.
Ano sabon? Wala nang barato. Ay, ito po. Hindi nga eh.
2,
Huwag na po. Ano na lang po?
2, 4, 15.
Ang original na. Anong kape yun? Nescafe yun? Hindi ko yung isa.
2, 4, 5,
Ay, yung pula na yun.
20.
Dalawa?
Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. So, dito lang itong iba. Ayan.
No, kaya naman ako ng kape. Eh, dito ba ang dalawa?
So, ayan.
Get pa.
Limang klase yan.